Sa gitna ng pagbibigay tulong ng DSWD sa mga naapektuhan mula pa noong Bagyong Marce, tiniyak nito na nakahanda ang ahensya na tumugon sa mga lugar na maaapektuhan ng Bagyong Nika. Kaugnay niyan, makakasama natin si Assistant Secretary Irene Dumlao, tagapagsalita ng DSWD. Magandang tanghali po sa inyo, Asec.
Magandang tanghali, Cheryl. Magandang tanghali din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
Asec, kumusta po ang relief efforts ninyo sa mga nasalanta ng Bagyong Marce at ngayon nga po ay Bagyong Nika?
Yes, Ms. Cheryl, habang nagpapatuloy tayo na nagbibigay ng augmentation support sa mga local government units na naapektuhan ng Bagyong Marce, sa katunayan, nasa almost 50,000 family food packs have already been released by the DSWD as of 6 a.m. today dun sa mga naapektuhang mga lugar in Regions 1, 2, and the Cordillera Administrative Region. At gaya nga ng nabanggit ko, nagpapatuloy pa rin tayo na nagpapaabot ng karagdagang tulong. But habang isinasagawa natin yan, ongoing din yung pag-dispatch ng mga family food packs from National Resource Operations Center and from our additional production line dito po sa Central Luzon para madagdagan o ma-reinforce yung ating supply sa mga na naka-preposition, yung mga stockpiles natin na naka-preposition dito rin sa mga same areas, no, Regions 1, 2, 3, and the Cordillera Administrative Region. In fact, Ms. Cheryl, as of yesterday, as of 6 a.m. this morning, nasa mahigit 220,000 family food packs have been prepositioned in those areas. Kahapon, nagpadala tayo ng karagdagang 10,000 family food packs sa warehouse natin sa San Luis, Aurora. At batay doon sa ulat ng ating pong regional office, initial 1,000 family food packs will be released today patungo ng Dinalasag dahil isa nga yan doon sa mga naapektuhan na lugar. And based on our report, wala naman pong problema, no, sa madadaanan ng ating pong mga trucks na papatungo dyan sa area. So magpapahatid na tayo dyan ng initial relief assistance. Gayun din po, yung mga family food packs natin na lulan ng vessel ng Philippine Coast Guard at ng air asset naman from the Philippine Air Force ay nakarating din po kahapon sa Batanes at siya naman pong magiging kabilang doon sa stockpiles natin na siyang gagamitin natin bilang tugon sa mga maapektuhan nitong mga sumusunod nga na bagyo, Cheryl.
Sunod-sunod po, Asec, yung mga bagyong dumaan sa bansa. Sapat naman ho ba yung ating pondo para tugunan nga ang pangangailangan ng mga nasalanta ng mga bagyo?
Well, our national stockpile, yung family food packs natin, nasa mahigit 1.3 million pa po iyan. We have standby funds na nasa mga field offices natin and nasa central office. But dahil we are allowed naman to seek or request for replenishment of our quick response fund, ginawa na rin po yan ng DSWD to ensure na masustain yung ating disaster response operations and para makapaghanda din tayo, Cheryl, sa mga susunod pa, no, na mga severe weather events. We are very grateful to the Department of Budget and Management because, like in the past, they have favorably acted upon our request for replenishment, and we are confident na ito rin naman pong karagdagang request natin ay ma-actionan din po para nga po masuportahan yung ating isinasagawa na disaster response operations.
So meron pa po tayong natitira, sabi nyo nga mahigit 1 milyon. So ganito yung nagiging diskarte po ng ahensya para maging mabilis yung produksyon ng family food packs at iba pang relief supplies. Bago maubos or numipis, eh, request ka agad.
Tama, Cheryl, bilang paghahanda sa mga susunod pa nga po na mga extreme weather events ay naghahanda na tayo, nagpo-produce na tayo, nagpo-procure tayo ng karagdagang mga welfare goods para makapag-stockpile o makapag-preposition pa tayo ng mga karagdagang mga family food packs. Dahil yung mga naka-preposition, yan yung ginagamit natin, no, for our response actions. In fact, nito nga pong nagdaang na linggo, meron tayo mga naka-preposition in the Cordillera Administrative Region warehouses, but nag-augment tayo doon sa mga areas in Cagayan dahil mas marami pong mga request na natanggap po tayo sa Cagayan. So, there's resource sharing that's being done already within the department nang sa gayon mabilis po tayo na makatugon doon sa pangangailangan, doon sa mga request ng LGUs.
Sunod-sunod nga po itong bagyong to, pero nakasingit ho ba tayo? Nahirapan, nagkaroon ng challenges doon po sa paghahatid ng relief resources sa mga nasalanta ng bagyo?
Well, of course, the first strategy under the Buong Bansa Handa project is to really preposition in regional warehouses. Ito yung mga spokes natin. And of course, dun sa mga last miles, ito yung mga warehouses ng mga local government units na nagagamit natin by virtue of a relief prepositioning agreement, kung kaya nga po madali na nakapag-release tayo sa mga LGUs. Pangalawa, we have strengthened our coordination with the logistics cluster of the NGMC. Araw-araw po tayong nagpupulong with them nang sa gayon matiyak natin, no, na meron talaga tayong area, meron tayong prioritization in terms of transporting the additional family food packs na kakailanganin dito sa mga apektadong lugar. So dahil dyan, na madali tayong nakakapagpahatid, ano, ng karagdagang nga pong food packs.
Gayun din po, yung partnership natin, ninunurture natin ang partnership with the private sector ay talagang nakakatulong din in terms again of logistics, yung pagpapahatid ng karagdagang food and non-food items. So we see the challenges as opportunities actually, no, Cheryl, to really strengthen yung implementation natin ng whole of society approach when it comes to disaster response.
Asec, isingit ko na rin po yung issue dito sa viral video ng umano'y paggamit sa AKAP program ng DSWD para nga sa paraffle daw ng politiko sa South Cotabato. Kumusta po ang investigasyon nyo rito?
Well, Cheryl, earlier I spoke with our regional director and according to him, ay napuntahan naman po yung barangay official at na-explain, no, ano ba yung process din ng implementation ng Ayuda para sa Kapos ang Kita program. And as articulated to us, ibinahagi, no, ng ating pong field office na sa pag-identify ng mga beneficiaries, once na may endorse naman ang local government unit po sa atin, sasailalim pa rin po yan sa validation ng DSWD. We will all, of course, check, no, yung pong mga requirements na isusumite to determine the eligibility of a endorsed beneficiary dito po sa ating pong programa. So na-explain naman po, no, ng ating pong field office sa local officials.
Siguro, Asec, para din sa kaalaman po ng publiko, ano ba itong AKAP at paano magiging beneficiary ng AKAP?
Well, yung Ayuda para sa Kapos ang Kita program, it's a social assistance na ini-implement ng DSWD. Ibinabahagi po ito sa mga individuals na wala pong access sa regular na assistance dahil sila po ay kabilang, no, doon sa low income sector. Sila po yung mga individuals na tumatanggap ng minimum wage rate and apektado ng high inflation. Kung kaya nga po itong Ayuda para sa Kapos ang Kita program or yung AKAP na tinatawag natin, ito po ay assistance that will cushion yung pong impact ng high inflation dito po sa mga kababayan natin who belong to the low income category or yung income nila ay hindi nag-exceed sa statutory minimum wage. So meron po tayong ongoing, meron po tayong isinasagawa na validation ng mga individuals na nagpupunta po sa opisina o ini-endorse po sa DSWD for possible inclusion in the program. So tinitignan po ng ating mga social workers kung sila nga po ba ay pasok dito sa sektor na nabanggit ko, And kung sila nga din po ay nangangailangan ng assistance under the program. So similar to the assistance to individuals in crisis situation, meron din po itong food assistance or medical assistance or funeral assistance or cash relief assistance. And gaya nga ng nabanggit ko, Cheryl, sumasailalim, no, sa validation and assessment of our social workers yung pong mga beneficiaries for the AKAP program.
Marami pong salamat sa inyong oras sa Asec Irene Dumlao ng DSWD.